At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanglibutan. Siya'y inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. At narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit na nagsasabi, "Ngayo'y dumating ang kaligtasan at ang kapangyarihan at ang kaharian ng ating Diyos at ang kapamahalaan ng kanyang Kristo, sapagkat inihagis na ang tagapagsakdal o tagausig sa ating mga kapatid na siyang sa kanila'y nagsusumbong sa harapan ng ating Diyos araw at gabi."
Di ba si Satanas araw at gabi nagsusumbong sa Diyos?
Opo.
Di pala nagpapahinga si Satanas eh. Araw-gabi nagsusumbong sa Diyos. Bawa, may kapatid sa Canada, eh, merong ginawang mali, takbo si Satanas sa Diyos. O, tinan mo yung anak mo doon sa Canada, oh. Nagsusumbong siya. Si Satanas is a kind of a disturbance.
Amen po.
Ah?
Istorbo. <laughs> Opo.
Eh, ilan ba ang kapatid sa buong mundo ngayon?
Marami po.
Gaano karami ang isinusumbong ni Satanas araw at gabi?
Napakarami po.
Pwede bang magpahinga ang Diyos kung araw-araw at gabi, araw at gabi ha, isang 24 oras yon, araw at gabi, nagsusumbong si Satanas. Gaano karami ang isinusumbong niya?
Eh, napakarami po niyang isinusumbong.
Ikaw ngayon ang lumagay sa lagay ng Diyos, pwede kang magpahinga?
Hindi ka po makakapagpahinga.
Araw at gabi may sinusumbong. Ano nang ginagawa ng Diyos pag sinusumbong ni Satanas? Basahin mo ang Awit 7:11.
Ang Diyos ay matuwid na hukom. Oo, Diyos na may galit araw-araw.
Eh, siyempre, sumbong na sumbong si Satanas, eh, matuwid siyang hukom. Pag nakita niya ngayon na mali yung ginagawa ni Satanas, nagagalit siya. Galit siya araw-araw. At kung halimbawa, tama naman yung sinumbong ni Satanas, magagalit naman siya doon sa isinumbong. Tama ba?
Tama po, dahil siya'y matuwid na hukom, kaya pag mali yung sumbong ni Satanas, magagalit siya kay Satanas. Pagka naman Tama naman yung sinabi ni Satanas. <laughs> Magagalit naman ng Diyos doon sa sinumbong. Kaya hindi po
Oo. Pwede araw-araw eh, huhukom siya, Sis Luz.
Opo.
Araw-araw hahatol siya, tama?
Tama po.
Araw-araw mahatol ang Diyos eh. Napaka-busy niya, kapatid na Luz. Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Basahin mo yung nasa unang Korinto 11:32.
Datapwat kung tayo'y hinahatulan, ay pinarurusahan tayo ng Panginoon upang huwag tayong mahatulang kasama ng sanglibutan.
Trabaho ng Diyos yan. Sa sumbong-sumbong na si Satanas, labas tumbong. Para yung isinusumbong niya ay huwag maparusahan sa araw ng paghuhukom. Ano alam mo ginagawa ng Diyos? Bawat mapatunayan niyang sumbong ni Satanas na tama, hahatulan ng Diyos ang kanyang mga lingkod. Paparusahan niya. Ba't gagawin ng Diyos yun? Araw-araw yun, may ginagawa siyang hatol. Araw-araw yun, nagpaparusa siya sa kanyang mga lingkod. Bakit? Upang yung kanyang mga lingkod sa iglesia, huwag maparusahan kasama ng sanlibutan sa araw ng paghuhukom. Naintindihan mo?
Amen po. Opo. Kaya napaka-busy ng Diyos.
Basahin mo ngayon. Basahin mo ngayon ang 12:5-6 ng Ebreo.
At inyong nilimot ang iniaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Na dahil sa ito'y parusa, kayo'y nagtitiis. Inaari kayo ng Diyos na tulad sa mga anak, sapagkat alin ngang anak ang hindi pinarurusahan ng kanyang ama. Datapwat kung kayo'y hindi pinarurusahan, na pawang naranasan ng lahat, kung gayo'y mga anak sa ligaw kayo at hindi tunay na anak.
Ayan. Yung anak sa ligaw, anak sa labas, hindi pinaparusahan yun ng tatay niya eh. Pero pagka anak mo talaga, eh, paparusahan mo, itutuwid mo. Tama?
Tama po.
Ang sabi dun sa 6, pinaparusahan ng Panginoon ng kanyang iniibig. Hinahampas ang bawat tinatanggap niyang anak. Kaya ang sabi, sa 5, Anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya. Kita mo? Araw-araw may trabaho Diyos eh. Pagwiwikaan ka, paparusahan ka, ipinagmamalasakit ka, inaari ka niyang tulad sa anak. May isang araw ba na titigil ang Diyos para ipagmalasakit ka niyang tulad sa iyong anak, sa kanyang anak? Yung isang magulang na nagmamahal sa anak, akala mo, eh, sabi ko sa'yo, kapatid na Luz, nagpalaki ako ng mga bata. Mahal ko yung pinapalaki kong bata. Walang oras na papayag ako na hindi nababantayan eh. Pag hindi ko kaya, mag-a-assign ako ng ibang magbabantay. No?
Opo.
Walang oras, lalo na yung maliliit na bata. Dapat oras-oras may bantay. Pati sa eskwela, pinapabantay ko eh. Ah, naintindihan mo ibig sabihin?
Opo.
Ako lang yun. Isipin mo kung gaano ang pagmamalasakit ng Diyos. May minuto't segundo ba na pababayaan ng Diyos ang kanyang anak na hindi niya iba pagmamalasakit?
Wala.
Bukod sa binabantayan niya, pinagmamalasakit niya pa, at ang ginagawa pa niya, pag nagsumbong si Satanas, yung anak niya, itutuwid niya, pagwiwikaan niya. Masususpindi, mahahayag yung ginawang masama, mapapagwikaan, maaatake sa teksto. Ang sabi ng Diyos, wag kang manglupaypay pag pinagwiwikaan ka niya. Pag sinuspindi ka, pag nabulgar yung katarantaduhan mo, napahiya ka sa kapatiran, huwag kang manlupaypay, gawa ng Diyos yan. Para kaya kanya ginaganyan, hinahatulan tayo ng Panginoon pag tayo pinarurusahan niya upang huwag tayong mahatulang kasama ng sanlibut. Araw-araw kasi may nangiistorbo eh. Eh, sumbong na sumbong si Satanas. Eh, halimbawa, may ground yung pagkakasumbong. Gagawa ang Diyos ng paraan ngayon para yung anak niyang isinusumbong ay huwag malulong. Gagawa siya ng paraan, pagwiwikaan niya yun. Ang ibig sabihin naman ng pagwiwikaan, hindi naman ang Diyos ay magsasalita mula sa langit. Hoy, Rodel, mali ang ginagawa. Hindi naman ganun eh. Gagawa ang Diyos ng paraan para maintindihan ni Rodel kung saan siya mali. Para maintindihan ni Sis Luz kung alin yung mali niya. Para huwag kang maparusahan kasama ng sanlibutan. Kasi ngayon pa lang, hinahatulan na tayo ng Diyos, Sis Luz. Para huwag tayong maparusahan kasama ng sanlibutan. 11:32, napakagandang wisdom ng nasa loob niyan eh.
Datapwat kung tayo'y hinahatulan, ay pinarurusahan tayo ng Panginoon upang huwag tayong mahatulang kasama ng sanglibutan.
Yan. Kung tayo'y hinahatulan, ay pinarurusahan tayo, nagpaparusa ang Diyos sa kanyang anak eh. Kaya araw-araw nagpaparusa siya eh. Pinaparealize niya sa iyo yung ginawa mong mali eh. Napahiya ka. Nahack yung iyong, anong tawag doon? Sa computer? Nahack yung email mo, nahack yung Yahoo Messenger mo, nabisto nung manggagawa na ikaw pala ay nanliligaw sa iba. O yung asawa mo, nabisto ka. Yung mga yon, paraan ng Diyos yun para maituwid ka eh. Bawa, nabulgar yung isang manggagawa, ganitong ginagawa. Eh kung hindi naman kasalanan sa espiritu, eh paraan ng Diyos yun para pagwikaan ka. Ang sabi sa mga ganun tiyempo, huwag tayong manlupaypay kung tayo'y pinagwiwikaan niya. O, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ng kanyang iniibig, hinahampas niya ang bawat tinatanggap na anak. Dahil sa ito'y parusa, kayo nagtitiis, inaari kayo ng Diyos na tulad sa mga anak. O, kita mo na, yung salita lang na inaari kang tulad sa mga anak. Eh, doon lang very busy na ang Diyos eh. Para ariin kang tulad sa anak, araw-araw titignan ka. Araw-araw pagmamalasakit ka. Pag mali ka, pagwiwikaan ka. Pagka medyo mabigat yung ginawa mo, paparusahan ka para huwag kang mahatulang kasama ng sanlibutan. Hindi ba busy ang Diyos dyan araw-araw, Sis Luz?
Opo.
May araw bang titigil ang Diyos sa ginagawa niya na inaari ka niyang tulad sa anak? Eh, hindi ka lang naman isa. Napakarami natin. Gano'n ka busy ang Diyos? At pagkatapos eh, sa hiling hinihiling mo sa Kanya na proteksyon, eh, pinagmamalasakit ka niya. Eh, gaano ka busy ang Diyos? Sis Luz. Kaya sa loob ng iglesia ng Diyos, walang moment na ang Diyos eh nakarelax eh.
Napaka-busy po.
Wala eh. 4:7 ng unang Pedro, 17 ng unang Pedro.
Sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos.
Eh naghuhukom ang Diyos eh. Sa bahay ng Diyos eh. Basahin mo ngayon uli ang 7:11 ng awit.
Ang Diyos ay matuwid na hukom. Oo, Diyos na may galit araw-araw.
Nakita mo? Araw-araw nagagalit siya dahil sa siya ay matuwid na hukom. Hindi siya natutuwa pag mali. Kaya meron siyang ikinagagalit araw-araw eh. Ang pag-ibig, hindi nagagalak sa kalikuan. Eh, ang Diyos ay pag-ibig. Eh, di hindi siya nagagalak sa kalikuan. Nagagalit siya araw-araw. Araw-araw kasi may kalikuan ng kanyang mga anak eh. Eh, para wag maparusahan kasama ng sanlibutan yung kanyang mga anak, kung araw-araw eh may kaliko ang nagagawa ang mga anak ng Diyos, eh nagagalit siya pagwiwikaan niya. Araw-araw may trabaho siya, gagawa siya ng paraan para mapagwikaan kanya. Gagawa siya ng paraan para ma-realize mo yung mali mo. Aalisin ka niya sa trabaho. Kasi gumawa ka ng mali eh. Tinukso ka ng sekretarya mo, maganda na sana trabaho mo. Eh, nagpatukso ka naman sa sekretarya mo. Ang nangyari ngayon eh, gagawa, nakita ng Diyos, malululong itong anak ko. Baka ito eh, mapunta sa impyerno. Dahil natukso ng sekretarya, gagawa ang Diyos ngayon ng paraan para maalis ka dun sa trabaho mo na yon. Ganong paraan ang gagawin. Di ba busy siya noon? Mamanipulahin niya ang iba-ibang mga tao para mawala ka sa trabaho mo. Ma-realize mo na nung ginawa mong mali, pinarusahan ka niya. At para ma-realize mo, makapagbago ka. At para wag kang mahatulang kasama ng sanlibutan. Kung iisipin lang natin kung gaano ka-busy ang Diyos, marirealize natin, well, kasi may pagmamahal ka sa asawa mo. Eh, yung asawa mo, binabantayan mo. Di ba?
Opo.
Pag halimbawa, nakikita mo, maaaring yung asawa mo ay matukso ng ibang babae, para kang si Sis Baby Dambales. Nakita niya, may kausap si Brad Danny, eh palapit na ng palapit, nagkakaumpugan na ika ang tuhod, sabing ganun ni Sis Baby. Inuumpog na yung tuhod niya sa asawa ko. Eh kung di ka ba namang gaga, sabi ko, di gumitna ka't nang huwag magkaumpugan ang tuhod nila. Pwede ba yun? Ko, may permiso ka sa akin, sabi ko. O, di lumakas ang loob ni Sis Baby. Pag nagmamahal ka kasi, yung asawa mo, maaagaw ng iba, mapapahamak. Hindi naman ang ibig sabihin eh, makasarili ka. Pagka iniingatan mo yung asawa mong huwag maligawan ng iba o manligaw sa iba, hindi pagka makasarili yon. Yun ay pagmamahal na espiritual na huwag siyang mapahamak, huwag siyang mabuyo. Kung ikaw nagagawa mo yon at iniisip mo yon, at ginagawa mo yun sa anak mo, na binabantayan mo, pinagmamalasakit mo, pati pagkain tinitignan mo. Ginagawa mo yan dahil mahal mo. Eh, ang Diyos ba may makakahigit ba sa pagmamahal ng Diyos sa tao? Wala. No?
Eh kung ikaw sa kapirasong ginagawa mo, busy ka. Eh ang Diyos hindi lang naman ang isa ang pinagmamalasakitan niya. Lahat ng kanyang mga anak, may nagsusumbong pang Satanas. Araw-araw at gabi. Hindi araw-araw lang ha, araw at gabi. Walang pahinga sa Satanas. Araw at gabi nagsusumbong sa Diyos. Eh kung tama yung isinusumbong halimbawa, talagang yung isang kapatid eh ganun ang ginagawa. Anong gagawin ng Diyos? Gagawa siya ng paraan para wag yun mapahamak. Pagwiwikaan niya yun, pagmamalasakit niya yun. Gagawa siya ng paraan para ma-realize nung kapatid na yun yung mali niyang ginagawa. Eh, gaanong paraan ang gagawin ng Diyos? Napakarami niyang papakilusin. Anghel, tao, pangyayari, para maturuan yung kanyang anak, para wag maparusahan kasama ng sanlibutan. Tapos sa iglesia, araw-araw siya humahatol kasi nagpasimula na ang panahon ng paghuhukom sa bahay ng Diyos, ang sabi ni Pedro. Kaya araw-araw humahatol ang Diyos eh. Huwag mong sabihin sa akin na pag Sabado, lahat ng trabahong ito ititigil ng Diyos. Napakagagong paniniwala niyan, ha? O, basahin mo ngayon yung 12 Gs ng Hebreo.
Sapagkat katotohanan tayo'y pinarusahan nilang ilang araw ayon sa kanilang minagaling, ngunit siya'y sa kapakinabangan natin upang tayo'y makabahagi ng kanyang kabanalan.
Para maintindihan ng kapatid, umpisa mo sa 9.
Bukod dito, tayo'y nangagkaroon ng mga ama ng ating laman upang tayo'y parusahan. At sila'y
At ama ng ating laman, nagpaparusa rin yun pag mali eh. Bawa eh, nagsugal ka, papaluin ka ng tatay mo. Uminom ka, eh tatay mo nagmamalasakit sa'yo, papaluin ka niya, paparusahan ka niya. Pag mali ginawa mo, nagnakaw ka, paparusahan ka niya. Sabi ni Pablo, tayo'y mayroong ama sa ating laman upang tayo parusahan. Sila'y ating iginagalang, yung ama natin sa laman. Hindi baga lalong tayo pasasakop sa ama ng mga espiritu at tayo mabubuhay? Sapagkat katotohanan tayo pinarurusahan nilang ilang araw, yung ama natin sa laman, ayon sa kanilang minagaling. Ngunit siya, yung ama naman sa espiritu, siya sa ating kapakinabangan natin upang tayo makabahagi sa kanyang kabanalan. Tuloy, lahat ng parusa sa ngayon ay tila man hindi sa ikaliligaya, kundi sa ikalulungkot. Kaya mo, nagpaparusa na ngayon ng Diyos. At kuminsan, yung parusang ginagawa niya, parang hindi ka magiging maligaya, malulungkot ka. Gayon may pagkatapos ay namumunga ng bungang mapayapa ng katwiran sa mga nagsisipagsanay sa pamamagitan nito. Araw-araw ginagawa ng Diyos yan. Ha?
Araw-araw, lahat ng parusa sa ngayon, nagpaparusa ang Diyos araw-araw. Sabi niya, lahat ng parusa ng Diyos sa ngayon, tila hindi natin sa ikaliligaya, kundi sa ikalulungkot. Gayunman, afterwards, marirealize mo, kaya pala ako naalis sa trabaho. Mapapahamak pala ako doon. Kaya pala nalugi negosyo ko. Ha? Bakit? Eh nung malugi ng negosyo, wala nang magawa, nanood na ng TV araw-araw, nakapakinig ng dating daan. Eh lahat ng parusa ay kasa ngayon, tila hindi siya ikaliligaya, kundi siya ikalulungkot. Gayunman, pagkatapos ay namumunga ng bungang mapayapa ng katwiran sa mga nagsisipagsanay sa pamamagitan nito. Yan ang dakilang gawa ng Diyos sa iglesia. Araw-araw may trabaho siya. Sumbong ng sumbong si Satanas araw at gabi. Hinahatulan ng Diyos yung mga sumbong. Kung tama, eh, magagalit siya doon sa tao. Paparusahan niya yung taong sinumbong, yung anak niya, para magbago, para wag makasama ang parusahan ng sanlibutan. Kung mali naman ang sumbong, eh, pagwiwikaan naman niya si Satanas. Ha? O, halimbawa, sino, tinumoy ka, nangalo niya, eh, tinukso mo eh, kung di ka ba naman gago eh. Tutukso mo, tapos saka mo isusumbong. O eh, balik sa kanya yung sumbong niya, no? Araw-araw, ayon sa Biblia, nagsusumbong siya sa harapan ng Diyos. Eh, ang Diyos naman, nagagalit araw-araw. Humuhukom siya araw-araw. Pinaparusahan niya yung kanyang mga anak, pinagwiwikaan niya, gumagawa siya ng paraan para wag lubusang mapasama, para wag mahatulang kasama ng sanlibutan. Pagkatapos, gagawa siya ng pagmamalasakit sa kanyang mga anak. Ang busy-busy kako ng Diyos.